Mga kaibigan, ito na lang po ang sasabihin natin lahat. Wala na pong ibang makapagbabago sa utak at takbo ng bawat utak ng Pilipino at style of the Philippine government, mga kaibigan. Wala na pong iba dyan, kundi tayo lang mismo, no? We are the one to change all of that. We do not like to have an everything about this. To change everything in the form of the system of the government, because every administrations there is a newly style of the forms of the managing and the styles of the government. Sometimes and there is a different focus on how to lead a country. Sometimes yung iba, the other one in every administrations, more more corruptions, no? Instead to more more infrastructure, no? Eh, iba yung ginagawa ho nila. They are building more more infrastructure to their own interest. Nagtatayo ng mga bahay ho, no? Yung mga ano lang po, no? Walang mga malalaking negosyo ho, mga kaibigan, pero ang lalaki ng mga bahay ho nila. Yung mga security guard pa, araw at gabi yung pagpatatrabaho ng bahay ho nila, mga kaibigan. Hindi lang isa, tatlo, anim, hanggang marami ho, mga kaibigan. Ang taong ito, mga kaibigan, ay ano po ito? Tauhan po ito ng isang nasa congressman na pinakamamataas ho, mga kaibigan. Nakakakulimbat ito ng billions of money, no, from the people of the Philippines. Yan po ang totoo nito, mga kaibigan. Malalaking bahay ho. Eh sana po pag darating po ang singilan ho nito, sana po ang taong ito ay masisingil rin. Sapagkat po ito po'y pira ng taong bayan, at the same time, that is the money of the ordinary taxpayer of this country. No? We are belong on that, mga kaibigan. We are the sacrificial pawn. No? Pira ho nating lahat yan. Kinokulimbat ng mga iilang politikong nasa itaas ho, mga kaibigan. Yan ho ang kalimitang nangyayari dito sa ating bansa. Ang dami ho, mga kaibigan, hindi lang iisang tao, no? Eh, kasi itong tauhan ng isang politikong ito, mga kaibigan, ang dami ho, mga kaibigan, may maraming mga PSG pa, no? Mga sumisipsip doon sa mga taong ito, mga kaibigan. Kaya ang dami niyang mga infrastructure na ipinapatayo, no? Eh, ito naman po yung mga, kung ikaw lang ordinaryong tao, wala ka pong malalaking negosyo, hindi ka makapagtatayo ng ganito, mga kaibigan. Hindi lang isang bahay ho na ipinapatayo, eh, yung lote mo lang, ha? Ang lalaki ng gagastusin pa, milyon. Binibili ng milyon po, mga kaibigan. May mga rest house pa sa iba't ibang bahagi, iba't ibang lugar ng ating bansa, no, mga kaibigan. Yan po ay tauhan ng isang politiko, mga kaibigan. Nakakasaking ng maraming pera po yun, no, mga kaibigan. Yan po ang masakit sa ating damdamin na kung saan wala na hong puso ang mga politiko ho natin ngayon. Yan po ang totoo. Instead to lead the country, to maintain the constitutional condition of our country. Yung mga naiiwan na lang ho dyan ay wala na ho. Wala na ho sa tamang hulog ang kanilang kaisipan na instead to serve and to preserve and protect our country against those mga potentially intruder, mga kaibigan, especially the economy of our country, no? Kinokulimbat na ho nila ang lahat ng ating pera. Ang naiiwan na lang yung kaban. Wala nang laman. Kaya yung mga pera ng ating bayan ay kinokulimbat ng mga politikong ito, mga kaibigan. Yung sa ibang bansa ho, mga kaibigan, pinapatay ho ito, no? Pinapatay ho. Dito sa atin, nabubuhay pa. Eh, sila pa yung gustong yung mga gagaling po. Iba dito sa ating bansa, mga kaibigan. Pag marami kang kaso dito, eh, you are convicted by the court, and then, pwede ka tatakbo dito, mga kaibigan. Magiging politika ka, magiging politician ka, at the same time, marami ka pang pera. Walang, gusto kang magiging makapangyarihan dito, at the same time, marami kang pera, tatakbo ka ng politiko sa politika. Magiging politiko ka. Yayamang yayaman ka ho, mga kaibigan. Ito literally, mga kaibigan, ay sana po, no? Darating rin ang mga paglilipol ng Diyos sa iba't ibang bahagi ng ating bansa ho, mga kaibigan. Darating na darating ho yun. The Philippines, it will become a darkness like what happened to Los Angeles. Mas lala pa yung darating dito sa ating bansa. But if the corruption is not totally to stop, mga kaibigan, yan po ang mangyayari. Mawawala sa mapa ho ang ating bansa. Mawawala po ito, mga kaibigan. Mawawala ho ito. Ito po ay magiging hindi na po bansa. At magiging isang ano na lang ho ito. Sitio. Oh? I do not know what the countries belong to, mga kaibigan.